Isang estudyante si Jonathan. Malapit na rin siyang magtapos kaya't may naisip siyang paraan para mas matustusan pa ang pag-aaral niya. Sa pamamagitan ng ilang taon rin pagkakargador sa pier, ay nakaipon siya ng pera para sa binabalak na maliit na negosyo. Matagal niya na talagang pinag-iisipan iyon at sinisigurado niyang papatok para sa lahat ang ititinda niya. At noong araw nga na iyon, ay wala siyang pasok sa unibersidad. Namili siya ng mga karne na gagawing ihaw-ihaw, gaya na lamang ng mga tenga ng baboy, adidas, isaw, balon-balunan at barbecue. Kalahati kasi sa naipon niya ay susubukan niyang inegosyo. Para sa kanya ay kailangang sumugal para marating ang tagumpay sa buhay. May kinalaman rin kasi sa business ang kinukuhang kurso ng binata. Kaya't kahit hindi pa nakakapagtapos, ay nag-uumpisa na siya sa larangan. Pagkatapos niyang mamili, ay pinatimpla niya na muna sa kanyang ina ang mga karne. Kailangan pa niya kasing pumasok sa pamantasan at sa pag-uwi niya ng 2:00 ay saka pa lamang siya makakapagtinda. Hanggang sa sumapit na nga ang kanyang pag-iihaw. Una niyang isinalang sa grills ay ang barbecue. Pagkatapos ay ang isaw at iba pang ititinda niya. Nakita naman iyon ng kaklase niyang si Clarice, kaya't lumapit ito sa kanya. Aba, nagtitinda ka pala, Jonathan? Magkano yung isaw sa'yo? Gusto ko sanang bumili ng 5. Negosyante ka na pala ah. Kailan pa to? Bati sa kanya ng dalaga. Kaya't natawa na lamang si Jonathan. Ngayon lang to, Clarice. Bale, 30 pesos lahat kapag 5 yung binili mo sa isaw. Sais kasi ang isa nito. Ginagawa ko ito para makatulong sa pag-aaral ko. Alam mo naman, graduating na tayo, Clarice. Tugon ng binata. Ano nga palang sausawan ang gusto mo? Nakangiting tanong pa niya. Yung maanghang, Jonathan. Yung maraming sili. Natutuwa naman ako sa'yo dahil kahit 21 years old ka pa lang, ay matured ka nang mag-isip. Hindi gaya ng mga kaidara natin, na ang iba ay bulakbol pa at hindi pinahahalagahan ng pag-aaral, komento ni Clarice. Siyempre naman, ang sikreto para maging matagumpay sa buhay ay kailangan mong maging masinop sa buhay. Pareho naman tayo ng kursong kinuha, Clarice, kaya't dapat ay maintindihan mo iyon. Tumatawang saad niya, kaya't natawa na lamang rin ang dalaga. Ang kinukuha kasi nilang kurso ay BSBA. Magkasama palagi sila sa bawat subject. Minsan pa nga ay pinapakopya siya ni Clarice kapag hindi niya alam ang asignatura nila. May taglay namang katalinuhan si Jonathan, pero yung iba talaga ay napakahirap. Kaya tinutulungan na lamang siya ng kamag-aral niyang ito. Nang matapos niyang maihaw yung binili ng kanyang kaibigan, ay agad niyang iniabot ito sa dalaga.
So paano ba yan, Clarice? Balik ka rin kaagad next time ha? Saad ni Jonathan. Natawa naman ang dalaga. Yun ay kung ito ulit yung ipapabili ng ate ko. Alam mo naman buntis yun. Ngayong araw daw siya nag-crave ng ganito. Baka bukas iba naman. Pero hayaan mo kapag may pera na ako. Bibili ako sa'yo nito araw-araw. Saad ng dalaga at umuwi na sa kanilang bahay. Sumunod nito ay meron ulit bumili sa kanya na dalawang lalaki. At pagkatapos ng mga itong bumili, hindi niya inaasahan na yung bully na kanilang kalugar ang susunod na bibili. Ang pangalan nito ay Christian at meron pa itong dalawang kasama. Pare, kuha kami ng 15 perasong tenga ng baboy. Pampulutan lang namin. Pakyawin na namin yung tenga ng baboy mo. Nakangising saad nito sa kanya, habang tumatawa naman ang dalawang kasama nito. Sigurado si Jonathan na pagtitripan lang siya ng mga ito. Kaya tumango na lamang siya at nanahimik na lang. Pero palihim siyang nagmamatyag sa maaaring ikilos ng mga ito. Nang matapos niya nang mailuto ang tenga ng baboy at nang maabot na niya sa lalaki ang binili nito, ay nagulat na lamang siya nang tumakbo ang mga ito at hindi nagbayad. Hinabol niya rin ang mga ito. Mabuti na lamang ay nakita sila ng pulis na kaibigan niya na papauwi pa lamang galing sa duty. Kaya't sinumbong ni Jonathan dito ang katarantaduhang ginagawa ng tatlo. Kaya tinutukan ni Emir ng baril ang tatlong tumatakbo at sinigawan ng mga ito. Huminto kayo sa pagtakbo! Kung hindi, pasasabugin ko ang mga ulo nyo. Sa narinig ng tatlo, at marahil ay dahil sa takot na rin, ay huminto naman sila sa pagtakbo. Kaya't madali na para kay Emir na i-hold ang mga ito. Tinawagan ng binatang pulis ang mga kasamahan na on duty at pinupunta sa lugar. Ilang sandali lang ay dumating na ang mga ito at inaresto sila Christian. Nang makasakay na sa sasakyan ng tatlo para dalhin sa presinto at nang lumarga na, naiwan si Emir at Jonathan. Salamat pre ah, mabuti na lang ay agad kang dumating. Kung hindi, ay natangay na yung mga paninda ko, wika ni Jonathan. Walang anuman yon pare, para saan pat naging magkababata tayo. Bukas, kapag on duty na ako, sasamahan kitang magkaso sa tatlong hambog na yon. Para naman tuluyan ng makulong. Perwisyo na kasi yung magbabarkadang yun eh. Siya nga pala, bibilhin ko na tong mga nakuha nila. Akin na ito. Magkano ba? Tanong ni Emir. 6 pesos ang isa niyan pare. 15 yan kaya 90 pesos lahat. Oho pre, sasama ako sa'yo bukas. Kung mag-aareglo man sila eh, tatanggapin ko na lang. Maliit na kaso lang naman yon. Kawawa naman yung pamilya nila. Kahit pa mga loko-loko sila ay may pamilya ang mga yon. Sa katiyak na takot na sila sa'yo dahil binigyan mo ng sample, wika ni Jonathan.
Matapos makapagbayad ni Emir, ay umuwi na si Jonathan sa kanila. Alas 7 na ng gabi natapos sa pagtitinda, kaya't nakapagpahinga na siya. Kinabukasan, nakipag-areglo siya sa pamilya ni Christian at ng mga kasama nito. Kaya naman nadagdagan muli ang puhunan niya. At noong nasa campus na siya ng kanilang unibersidad, ay may inalok ang kamag-aral niyang si Alfred na labis niyang ikinagulat. Minsan niya lamang ito nakakausap kapag may event ang school nila dahil ang kuya nito ay isang professor doon. Ano ka mo pre? Pagtutulak ng droga? Yung inaalok mong sideline sa akin? At bakit mo naman ako hihikayatin? Nanlalaki ang mga matang tanong niya dito. Hindi niya kasi lubos maisip na may kinalaman sa droga ang taong ito. Huwag ka namang maingay dyan pre, at baka marinig ka nila. Alam kong malapit na tayong graduate pre, kaya alam kong kailangan mo ng pagkakakitaan. Sunod-sunod na kasi yung project natin tapos may thesis pa tayo. Alam kong palagi kang puyat dahil sa pagsasagot mo ng mga thesis. Abay kailangan mo ng vitamins. Ngayon pa lang ay umanib ka na sa amin para matugunan mo rin ang pangangailangan mo. Ako na ang magsasabi sa iyong hindi ka mapapagod roon. Kailangan mo lang patalasin ang mga mata mo at baka kasi may nagmamanman ng pulis. Patuloy pa nitong panghikayat sa kanya. Dahil doon, ay biglang naalala ni Jonathan yung kababatang si Emir. Ayaw niya namang masira ang tiwala nito sa kanya. Ilegal ang gawain na inalok sa kanya ni Alfred, kaya naman tinanggihan niya ito. Meron pa naman akong pinagkakakitaan pre. Madalas ay nagkakargador ako sa pier at meron na rin akong ihawan, kaya hindi ko na kailangan yan. Salamat na lang pare, tugon ni Jonathan. Hindi ka na ba talaga mapipilit pre? Tanong pa nito. Hindi na talaga pre, salamat na lang. O siya, sige. Pero kung kailangan mo ng pera ako ang agad na lapitan mo. Dahil malaki ang maitutulong ko sa'yo. Maliksi ka kasi at maganda ang pangangatawan. Ganyan ang qualification na gusto ni boss. Sambit pa ni Alfred. At di kalaunan ay lumayo na sa kanya. Napailing na lamang si Jonathan. Sa loob-loob niya, kailanman ay hindi siya aanib roon. Illegal iyon sa mga mata ng Diyos at pati na rin sa batas. At kailanman ay ayaw niyang kumita sa masamang paraan. Isang gabi, nagulat siya sa nabalitaan sa telebisyon. Ayon dito, dalawang drug pusher ang napatay ng mga pulis matapos manlaban sa buy-bust operation. Kinilala na si Alfred ang isa sa mga nasawi. Kaya naman nakahinga ng maluwag si Jonathan. Siguro kung sumama siya sa alok nito, ay baka sapitin niya ang nangyari sa kaklase.
Grabe naman yun, anak. Kumakagat sila sa masasamang gawain para kumita ng pera nang hindi pinaghihirapan. Komento ni Aling Marina sa kanyang napapanood. Ito nga pala ang nanay ni Jonathan. Alam mo ba ma, na isa sa mga nanlaban ay ang kaklase ko. Inaalok pa nga niya ako na umanib sa kanila kagabi. Ang sabi ko ay ayaw ko dahil meron akong ihawan na makakatulong sa pag-aaral ko. Kwento ni Jonathan sa kanyang ina. Kaya't nagulat na lamang ito. Nako, kaklase mo pala yan, anak. Diyos ko, buti na lang ay hindi ka pumayag at hindi ka nagpasilaw sa pera. Kaya nga ma eh, kaklase ko po yan sa isang subject. Nagulat nga po ako nang malaman ko mula sa kanya na gumagawa siya ng illegal na gawain. Hindi ko akalain na ganoon pala siya. Siguradong masisira ang imahe ng kapatid niyang nagtuturo dahil sa kalokohan niya. Kahit kailan ma, hindi ako sasama sa mga ganoon dahil malaki ang takot ko sa Diyos. At isa pa, gusto kong pinaghihirapan ko sa malinis na paraan ang kinikita ko. Wika ni Jonathan. Kaya't napangiti naman ang kanyang ina habang nagsasabing, tama yung mindset mo anak, panatilihin mo lang yung ginagawa mong yan na nasa malinis na paraan. Nakikita ng Diyos ang mabubuti mong ginagawa, kaya't mas lalo kang pagpapalain. Napangiti na lang rin ang binata sa paalala ng kanyang ina. Sa sumunod na hapon pagkatapos ng pag-aaral, ay muling nagtinda si Jonathan ng ihaw. Gaya ng dati, dinumog siya ng mga tao dahil sa malinamnam niyang timplahe, kaya't mas maaga siyang natapos sa pagbebenta nito. Humabol pa nga yung kaklase niyang si Clarice. Ay, ubos na pala yung paninda mo, Jonathan. Bibili sana ako eh. Napahuli yata yung dating ko. Panlulumong sambit ng dalaga. Bakit? Nag-crave na naman ba yung buntis mong ate sa isaw? Tanong ng binata. Hindi, Jonathan. Iba na yung kinakatakaman niya ngayon. Alam mo naman kapag buntis, paiba-iba ng gusto. Isang buwan na lang rin naman ay manganganak na siya. Ako lang ang may gustong kumain, Jonathan. Kaya nadismaya ako dahil ubos na pala. Di bale, bukas ay aagahan ko na lang. Paliwanag nito at nagpaalam na itong uuwi na. Tinawag ito ni Jonathan. Hey, meron pa akong natatabi dito. Napalingon naman sa kanya ang dalaga habang nakaguhit ang saya sa anyo nito. Talaga? Meron ka pang naitatabi? Paninigurado pa nito. Oo naman, luto na ito. Ulamin ko sana ito kaya tinira ko. Pero dahil magiging suki na yata kita, sa'yo na lang ito. Huwag mo nang bayaran ha. Pero sa susunod na bili mo, meron ng bayad. Tugon ng binata. Nako, dapat may discount na sa susunod na bili ko ha. Dahil pinapakopya kita ng assignment eh. Hindi, joke lang. Nagustuhan ko yung timpla mo ng suka. Eh, ilang linggo rin akong hindi kumain ito. Ako naman yung nagkikrave ng isaw. Ako ang pumalit kay ate. O siya, aagahan ko na lang bukas yung pagbili para hindi ako maubusan.
Tumatawang pahayag ni Clarice at sabay abot ng binigay ng binata. Dahil doon ay natawa si Jonathan. Kahit huwag mo nang agahan, ipagtatabi na lang kita ng isaw. Basta tandaan mo, alas 7 sarado ako ah. Sa sandaling iyon ay hindi pa muna pumasok sa bahay ang binata. Nakipagkwentuhan muna kasi siya sa kanyang kaibigan. Ayon dito, sa darating na Sabado na raw ang libing ng kaklase nilang si Alfred. Maski si Clarice ay hindi makapaniwala na drug pusher pala ito. Makaraan nito ay nagpaalam na sila sa isa't isa. Magsasagot pa kasi sila ng thesis. Si Jonathan ay hating gabi na kapag natatapos niya ito. Tapos ay kailangan pa niyang magising ng maaga para gampanan ang pagiging kargador sa pier. Bago nga siya sumagot ng thesis sa kanyang kwarto, ay kinuha niya na muna sa ilalim ng kama ang plastic container na ginawa niyang alkansya. Nasilayan niyang wala pa sa kalahati ang mga papel na pera at lapat na lapat sa sahig ng alkansya. Kaya't ipinangako niya sa kanyang sariling masisipagan pa niya ang pagbubuhat ng mga bagahe ng mga pasahero sa daungan ng barko para mas dumami pa ang ipon niya at upang madagdagan na rin ang puhunan niya sa kanyang itinitindang ihaw. Yung kinikita niya kasi sa ihawan ay yung iba ay inihulog niya sa alkansya. Yung puhunan lang yung nilalagay niya sa wallet. Samantalang yung kinikita sa pagiging kargador ay ang 80% roon ay para sa pangangailangan nilang mag-ina. Samantalang yung natitirang porsyento naman ay inihulog niya sa malaking plastic container ng mineral water. Samantala, gaya ng dati, hating gabi na tinapos ng binata ang pagsasagot ng thesis, kaya doon lang siya nakatulog. Katunayan, hindi pa siya tapos dito. Bukas niya pa ito mapapasa sa email ng professor nila. Kinaumagahan, matapos mag-almusal, maaga siyang nagtungo sa pier para magbuhat ng mga bagahe. Sa tagal niya nang nagbubuhat, ay sanay na sanay na siyang ginagawa ito. Pero hindi niya maiwasang mapagod, lalo na kapag halos kasing bigat niya ang mga binubuhat niya. Mapalad pa rin siya dahil kahit ganito ang klase ng trabaho niya, ay matangkad pa rin siya. 5 oras siya sa pier at makaraan nito'y umuwi na siya sa kanilang bahay. Nagpahinga lang siya sandali at nananghalian at pagkatapos ay pumasok na siya sa unibersidad. At sa pagsapit naman ng hapon ay muli siyang nagtitinda. Kaso nga lang ay naging matumal na ang benta niya sa sandaling iyon. Ayon kasi sa kanyang ina, noong umaga raw ay nabalitang may salmonera ang ilang karne na itinitinda sa kanilang probinsya. Ang bakterya na dala ng baboy na ito ay maaaring maipasa sa tao. Kaya't nanlumo na lamang si Jonathan.
Ilan lang talaga ang bumili sa kanya ng sandaling iyon, kaya't wala siyang gaanong benta. Mabuti na lang ay bumili pa rin sa kanya si Clarice sa kabila ng balitang ito. Naniniwala naman akong walang dalang sakit ito, Jonathan, kaya pabili pa rin ako ng 5, nakangiting saad ng dalaga. Samantalang si Jonathan naman ay isinalansa ng binili ng kaibigan. Salamat sa tiwala, Clarice. Kahapon pa naman bumili si Mama ng karne at inistak lang sa refrigerator. Kaya't natitiyak kong wala itong salmonella. Baka yung mga bagong katay lang na baboy, tugon ng binata. Bakit hindi mo subukang balot at penoy na lang ang itinda mo? Siguradong mabili rin yon. Kaso nga lang, gabi eh. Baka hindi ka pa tapos sa thesis mo. Suwestyon ni Clarice. Napaisip nga roon si Jonathan. Mukhang tama naman ang sinasabi ng kaibigan niya. Balot at penoy ang isa sa paborito ng mga tao, kaya't sigurado siya na magiging mabili iyon. Mukhang tama ka nga roon. Maraming salamat sa suggestion. Kaso nga lang ay magluluwal na naman ako ng puhunan. Pero okay lang, may natatabi pa naman ako. E paano yan kung magbago na nga ako ng ititinda? Bibili ka pa ba? Tanong niya sa dalaga. Siyempre naman, kaya ako nga narekomenda yun sa'yo eh. Dahil gusto ko yun. Kung hindi mo natatanong, ay paboritong paborito ko ang balot at penoy. Tugon nito. Paborito mo pala yon kahit na mabalahibo yung balot? Umiling ang dalaga habang nagsasabing, sa totoo lang ay hindi ko na gusto yung malaki ang sisiw at mabalahibo kasi mapait na kapag ganun. Samantalang kapag maliliit pa lamang yung sisiw, malinamnam. Marunong akong tumingin ng ganon at kung bibili ka ng balot na ilalaga mo, kay Mang Philip ka bumili at wag sa iba, paalala ni Clarice. Kilala naman ni Jonathan ang taong tinutukoy nito. Isa itong tindero ng mga itlog na nagmamay-ari ng farm na itikan. At dahil sa payo ng kaibigan, iyon nga ang itininda ni Jonathan. Laking pasasalamat niya naman dahil nauubos niya naman ito kahit hating gabi na nakakauwi. Palagi rin bumibili sa kanya si Clarice. Puro 3 peraso ang kinukuha nito sa kanya. Ang biro pa nga niya dito ay baka ma-high blood ito dahil sa araw-araw nitong pagkain ito. Isang gabi, habang naglalako si Jonathan, merong humarang sa kanyang lalaki. May hawak na patalim at hinihingi nito ang pera sa kanya. Alam niyang hinohold up na siya nito. Mabuti na lamang ay dumating na naman si Emir at tinutukan ng baril ang magnanakaw. Ibaba mo yung balisong mo para hindi sumabog yung ulo mong kalbo, pananakot ng lalaki. Pero bigla nitong hinatak si Jonathan, sabay tutok ng patalim sa lalamunan.
Huwag kang kikilos ng masama dahil lalaslasin ko yung leeg ng lalaking ito, saad ng holdupper. Natawa naman si Emir. Hindi mo magagawa yan dahil kapag napatay mo yan, alam mong sasaluhin mo yung mga bala ng baril ko. Kaya't mas mainam na sumuko ka na lang para hindi manganib pa ang buhay mo, tugon ni Emir. Tumawag ng mga backup ang pulis, kaya't sa huli ay natinag rin ang holdupper. Pinakawalan na si Jonathan, kaya't pinusasa na ito. Mabuti na lang talaga ay nagroronda ako, Jonathan. Pangatlong beses na yata ito ah. Yung una, gusto sanang itakas yung paninda mo. Ngayon naman ay hold upin ka. Natatawang sambit ni Emir matapos dakpin ng mga kasama nito yung lalaki. Kaya't sa kabila ng nangyari kay Jonathan, ay natawa na lamang siya habang nagsasabing, at utang na loob ko rin sa iyo, Emir, ang buhay kong ito. Kung hindi dahil sa iyo, ay baka patay na ako, tugon ni Jonathan. Mas lalong natawa ang pulis at kalaunan, pinauwi na siya at baka meron pang masamang mangyari sa kanya. At gawa ng tatlo na lamang ang paninda, napagpasya na niyang umuwi. Hindi niya lang nabanggit sa ina ang nangyari at baka ito ay mag-alala pa. Kay Clarice niya na lamang iyon kinuwento kinabukasan. Naku, baka makipag-areglo ka na naman gaya ng dati ah. Naikwento niya kasi noon nung mga panahong tinangay ang kanyang paninda. Hindi na, buhay na kasi yung gusto niyang kunin sa akin. Sana na may magtanda na siya sa kulungan at para wala nang sunod na mabibiktima ang hayop na yon, tugon ni Jonathan. Mapanganib pala ang magtinda-tinda paggabi, no? Kung sa bagay, kung saan yung dilim ay naroon ang masasama. Kaya dagdag ingat na lang, Jonathan, ha? Huwag ka nang mag-entertain kapag alam mong hindi naman bibili. Oo, mag-iingat na ako. Nadala na kasi ako. Pero hindi ibig sabihin nun, nahihinto na ako sa pagtitinda dahil magtutuloy-tuloy ako, tugon ni Jonathan. Aba, masigasig, natatawang saad ni Clarice. Yun nga ang nangyari. Nagtuloy-tuloy siya sa pagtitinda. Mula alas 6 ay naglalako siya. Kaya't kapag tumungtong na ang alas 11 ng gabi, ay nakakauwi na siya para magpahinga hanggang sa sumapit na ang kanilang exam. Ibig sabihin ay ilang linggo na lamang bago ang kanilang graduation. Alam niyang magmamartsa siya sa loob ng arena. Ang sabi ng professor nila, sa arena sila gagraduate dahil sa dami ng magtatapos. Kaya't kahit maraming ginagawa si Jonathan, nag-review siya ng nag-review para kahit papaano ay konti na lamang ang mamamali niya rito. At sa pagtatapos ng kanilang exam, nalaman niyang kasama siya sa magmamartsa at ganon rin ang kaibigan niyang si Clarice. Kahit naglululundag na lamang siya dahil sa sobrang tuwa. Napapaluha siya dahil sa kabila ng pagsasakripisyo niya araw-araw para lang magkaroon ng konting pera, ay nagbunga ang lahat ng ito. Tuwing umaga ay isa siyang kargador, sa tanghali ay isa siyang estudyante, samantalang tuwing gabi naman ay isa siyang tindero ng sarili niyang paninda.
Mahirap pagsabay-sabayin ang mga gawain, pero nagagawa niya ang lahat ng iyon dahil sa pangarap. Kaya't abot langit na lamang ang tuwa niya nang siya ay makapasa. Sa susunod na linggo pa naman ang graduation nila at distribution pa lamang ng toga nila. Ngunit nang sandaling iyon ay naghanda na siya ng konting piging. Nagtutulungan kasi sila ng kanyang ina sa pagluluto. Ginamit niya na ang perang naipon para lang may panghanda. Inimbitahan niya sina Mary Rose, Emir at ang iba pa nilang mga kaibigan at kakilala. Ano pre, magtitinda ka pa ba ngayong graduate ka na? Usisa sa kanya ni Emir. Siyempre, kahit na may trabaho na ako, ay magnenegosyo pa rin ako. Pero hindi na yung naglalako ha. Si mama na lang ang tatao sa sari-sari store namin kung sakali, tugon ni Jonathan. Pero mag-aasawa ka na ba niyan kapag nakapagtrabaho ka na? Tanong ni Clarice, na hindi naman makatingin-tingin ng rektahan sa mga mata niya at parang nahihiya pa. Hindi pa, Clarice. Siyempre mag-iipon pa ako. Pangarap ni mama na magkaroon ng maganda at komportableng bahay eh. Sa totoo lang, ngayon lang sumigla ng ganito si mama. Magmula kasi nang mamatay si Papa, ay naging malulungkutin na siya. Kaya kaligayahan muna ni mama ang uunahin ko bago ang aking sarili. At kung darating man ang pag-aasawa ko, yung matagal ko nang kilala yung babaeng papakasalan ko. Sabay titig ni Jonathan sa dalaga. Hanggang sa sumapit na nga ang graduation nila, kaya tuwang-tuwa si Aling Marina habang siya'y nakikita nitong umakyat sa entablado. Subalit makaraan ng ilang araw, hindi naging madali para kay Jonathan ang maghanap ng trabaho. Ilang kumpanya na ang inaplay niya, hindi pa rin siya matanggap-tanggap. Kaya't noong araw na iyon, lulugo-lugo siya habang naglalakad papauwi sa kanilang bahay. Hanggang sa may nakita si Jonathan na isang asong gala na nanghina at mukhang gutom na gutom na ito. Tamang-tama naman sapagkat may hamburger pa siyang natitira, kaya't pinakain niya na muna ang asong ito bago niya binuhat pauwi sa kanila. Kulay puti ang aso na ito, medyo mabalahibo at maliit lamang. Pero malaki lang yata ito sa pusa. Sa palagay niya ay mukha itong imported. Mukhang wala namang nag-aalaga, kaya't buong desisyon niyang iniuwi na lamang ito. At nang makita ito ni Aling Marina, nagtanong ito kung saan ito nakuha. Sa harapan ng salon, ma. Payat siya at marumi, kaya't mukhang walang nag-aalaga at mukhang wala ring nag-aabot ng pagkain, kaya't kinuha ko na lang, paliwanag ni Jonathan. Alam mo ba anak, na yung dati kong amo ay nag-aalaga ng ganyan. Maltese ang tawag dyan, at yung halaga niyan kapag binili mo sa pet shop ay 15,000 pesos. Kaya't ibig sabihin, may kayang may-ari niyan, pahayag ni Aling Marina.
Makalipas ang ilang araw, inalagaan ni Jonathan ang aso na pinangalanan niyang Lucky. Nilinisan niya ito, pinataba at pinuno ng pagmamahal. Hanggang sa isang araw ay may kumatok sa kanilang pintuan. Nagulat ang kanyang ina nang makita ang disenteng taong ito na nagmamay-ari ng magarang sasakyan na pampolitiko. Nasilayan rin ito ni Jonathan at hindi siya nagkakamaling ito ang gobernador sa kanilang probinsya na si Mr. Oscar. Pinatuloy nilang mag-ina ang bigating panauhing ito at natanong ni Jonathan kung ano ang sadya nito sa kanila. Napapansin niyang panay ang tingin nito sa asong karga-karga niya at sinabi naman nito ang pagpunta nito roon. Ayon dito, 2 linggo na raw na nawawala ang alaga nitong aso na Maltese ang lahi. Naiwala ng gobernador na ito ang kanyang alaga. Bagamat para sa kanya ay mumurahin lamang ang ganitong aso. Pero napamahal na rin daw kasi sa kanya ito dahil 2 taon niya na itong kasama. Nakipag-ugnayan si Mr. Rosales sa malaking salon sa kanilang lugar kung may naispatan ba itong aso na gumagala-gala na nakuha ng CCTV nito, na pinapakain ng aso at iniuwi sa kanila ang alaga. Tinrace ni Mr. Rosales kung saan matatagpuan si Jonathan, kaya't nagpasalamat na lamang ang gobernador sa binata dahil nasa mabuting kamay pala ang aso niya. Kaya't nanlaki na lamang ang mga mata ni Jonathan dahil sa kanyang nalaman na pagmamay-ari pala ito ng politiko. Nagulat talaga siya at hindi makapaniwala kaya't agad niya itong iniabot at sinauli kay Mr. Rosales. Nakita niya namang napakaamo nito sa totoong amo at magalang rin ang pagpapaliwanag ni Jonathan na wala siyang intensyon na masama dito. Kinupkup niya lamang ito dahil nakikita niyang walang nag-aalaga at palaboy-laboy lamang. Naunawaan naman niyon ng politiko at muling nagpasalamat sa binata. Nakatanggap pa ng pabuya si Jonathan kay Mr. Rosales ng malaki-laking halaga at nalaman niya rin dito na Lucky rin pala ang tunay na pangalan ng aso. Hindi niya alam kung nagkataon lamang iyon, pero sigurado siyang may hatid na swerte si Lucky kahit wala na ito sa kanyang pangangalaga. Dahil sa hinered siya ni Mr. Rosales na maging financial analyst ng kanyang negosyo, kaya't naging malaki ang sinusweldo niya rito. Samantalang nakiusap naman si Jonathan na ipasok rin ang kaibigan na si Clarice. Mabuti na lang ay nakinig sa kanya si Mr. Rosales at pinasok naman ang dalaga bilang human resources. Kaya't labis ang pasasalamat at tuwa ni Clarice kay Jonathan dahil kasi sa tulong niya ay nakapasok rin ito sa trabaho. Lumipas ang 3 taon, napagawa na nga ni Jonathan ng bahay ang kanyang ina at nabigyan niya na rin ito ng pagkakakitaan, gaya na lamang ng sari-sari store na kanyang naging pangako rito. Ngayon naman ay inaasikaso naman nila Jonathan at Clarice ang nalalapit nilang pagpapakasal. Sila ang nagkatuluyan dahil iba ang ligayang nararamdaman nila kapag sila ay magkasama.
Dito napagtanto ni Jonathan na maging mabuti lamang sa bawat nilalang na naninirahan dito sa ibabaw ng lupa. Kahit isa pa yung hayop, ay dapat pa ring tulungan at kupkupin, sapagkat sa pagtulong natin sa kahit na maliit na paraan, nakikita ng Diyos ang lahat ng iyon. Kaya naman ang lahat ng mabubuting gawa natin ay may katumbas na biyaya.